Tinuturing ng marami ang paaralan bilang pangalawang tahanan, ngunit hindi sa kalagayan ko. Sa tuwing papasok na lamang ako sa paaralan, ay hindi kasiyahan ang aking nadarama, bagamat takot at kaba. Hindi ko na natatamasa ang karapatan na maging malaya at masaya. Pang-aabuso at pamamaltrato ang aking natatamo araw-araw at walang oras na hindi ako umiyak. Hindi ako marunong tumayo sa sarili kong paa. Ngunit ngayon at nagbago na, nagpapasalamat ako sa mga kamag-aral kong tumulong sa akin upang makawala sa siklong ito. Kaya ngayon, hindi na ako natatakot.
Huwag matakot magsalita. Stop bullying.